Hello everyone! Welcome Maria Ansay Vlog. Shout out all vloggers or silent viewers. Shout out and all subscriber. Ay sa tayo nga nag-vlog pa ko tayo. Pila ka sa muka sa mag-vlog tang daghan ka sa muka. Eh, basta guys, ako pag manonood ako mga videos nyo guys, gusto ko mas successful ang mga vlogger nga gipanood ko. Manang sa lahat ng nag-comment, sa lahat ng ano nandyan, mga friend ko. Bisag hindi pa friend ako, basta manonood ako guys, i-full watch ko na. Hindi na ko ikuan skip kasi ano ito mukan kayo pagsamok tayo kay nag-vlog pag ni tayo wa gini putol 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 lang ni akong vlog. Basta guys, welcome to Maria Ansay Vlog everyone. Thank you so much. All viewers, thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you ha. Basta manonood kong mga videos niyo guys, panoorin ko. Bakit ang manonood? Hindi duwa-duwa ang pagpanood ni nanay <laughs> sa mga videos niyo guys. Hard work ning kang nanay pag manood og mga videos. I-full watch ko kanang inyong mga ads guys. Ana ang kana atong gawin sa mga vlogger sa lahat kay kaya nako ang sa unang panahon guys, wala pa ko nag-vlog, kaya man gaya nako nga manood ko. Ang karon na noon nga nag-vlog vlog ko o, basta panoorin natin ang lahat sa mga ano, sa mga kasama natin nga mga vlogger. Basta ako, ang puyat ko guys, kasi pag sugod na ko vlog, mayroon nag-ayo sa amin, mayroong tao dito na sa tatay kamuagi siya, huwag kang agi-agi diha tay ka nag-vlog vlog pa ko. Everyone, shout out, shout out, shout out sa lahat ng subscriber ko, shout out silent viewers, shout out all viewers, ang sa lahat ng nanonood, salamat jud kaayo sa inyong pagpanonood. Kag inyong i-share ang ako ang vlog, okay kaayo pag manonood lang kayo, okay kayo, basta lahat okay. Basta salamat gud kayo, basta ako makatulong ko, wala nang problema guys. Basta ako nakatulong ko sa mundo sa kasama kong kapwa sa mga vlogger. Salamat jud kayo guys. Salamat. Ani na lang ko kuto guys sa tatay nagmuro na sa tatay kay moagi na siya. Puto asa na siya paingon nga moagi man siya. Basta bye bye everyone. Mag-ingat palagi. Bye bye everyone.